Yan guys, dahil puno na yung aming lagayan, so gagawa tayo ng lagayan na anahaw. So, paano gawin to?
Pawid.
So, ganito lang siya. Lagayan ng pili. Masyadong ano. So, dito, pwede na siyang lagayan. Pili. Tatalian lang natin dito. Dahil wala nang lagayan. Ito ngayon. Pang, ano ba? Boy Scout ba?
<laughs> Ang ganda din pala ang view kan ko, no? Ay, pag tingin mo pangit, no? Ayun, ang ganda din.
<laughs> Ayan. Kasi ba, dito ang aming ano. Ayan, sa lagay na. Puno na kasi aming lagay na isa. So, eh, nandun pa marami. Wala kaming lagayan. Maraming purpose to. Pwede itong lagayan ng saging.
Oo.
<laughs> Maraming laman to. Ganyan lang sa para sa pugad ng ibon. Oh, di ba? May hawakan pa dito. Ganyan lang. So, yung mga pang ano, Boy Scout na gawain.
Ganyan talaga.
Pag wala kayong lagayan, ganyan lang. Wala kayo ng anahaw. O basta't yung matibay na dahon, pwede niyong gawin ano yan. Tawag dito. Lagayan ng pili.
Kaya ang probinsya yun. <laughs> Akit ng pili yung dalawa. Mama. Probinsya yun. Kaya mas marami ang pili. Masabi, hindi naman yan sa atin itong probinsya. Saan kaya nga? Pili niya. Mga mapili nga dito sa atin. Hindi naman yan sa Mamanik.
Yan.
Naman ang bahay niya.
O, di ba?
<laughs>
Dami. Tapos ito. Yan.
Sino pa yung isa? Ito.
Oh.
Ano to? So, dahil gabi na kami. Makagabihin kami pa uwi. Mga lods, ang daming pili. Oh.
Oo.
Puno.
Sa bundok kami ng tingnan. Isarog.
<laughs>
Okay. Kaya sabi ko, ganyan na. Lang sa mga. Kaya akin na yung cellphone. Hindi mo mabuot-buot.